Saan at kanino tayo makakabili ng mga ibon na legit? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi. Welcome po sa ating YouTube channel at kung bagong viewers ka at kung napadaan po kayo sa video ito at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So, ang topic natin ay saan tayo at kanino tayo makakabili ng ibon na legit. Dahil maraming nagko-comment sa ating mga previous video regarding kung saan tayo makakabili, at doon din po sa Facebook natin na Olen Aviary ay may nagko-comment din, especially doon sa ating messenger na may nagme-message sa atin, nagda-direct message na kung saan makakabili ng ibon. Dahil wala po akong mga pang-outs as of now, so nais kong magbahagi sa inyo kung kanino tayo makakabili. Dahil ito naman po yung ating layunin na makatulong tayo sa mga naghahanap at makatulong din tayo at the same time doon sa mga kahabi natin na mga may pang-out. Tulad ng tanong ng ating mga kahabi na si Reyna JW, saan po pwede makabili ng handfeed? So si Kahabi Chris MCC, good PM, saan po pwede makabili ng Sun Conure matured na at magkano po ang hen yung malapit sa Quezon City? So yun po. At ganun din po si Kahabi Michael Inirabara, magkano po ang pair ng Sun Conure? At ganun din po si Kahabi this underscore name is not available. Boss, may inakay ba kayo na Indian ringneck, yung color blue or green? So si Kahabi Dennis Paulodayaw, Sir, saan po ba makakabili ng Alps Parakeet Kakatil na nakaregister sa DENR? At si Kahabi Jose Jerry Nada, location sir, pabili ng female parrot pares ko sa male parrot ko. At ganun din po yung katanungan. <laughs> Ito, marami talagang naghahanap sa atin mga na gusto mag-inquire sa ating mga kahabi. So, nais lang naman natin makapagbahagi, makatulong doon sa mga legit na mga breeder at seller natin sila ipaalok or ipo-forward ang kanilang mga pangalan para hindi naman po sila ma-scam. So, kailangan legit tayo. Nagbabahagi tayo ng legit. At ganoon din po si Kahabi Nicole Balani Gumapak. Idol, naga-out ka ba ng Indian ringneck handfeed? Location niya po ay sa Cubao, Quezon City.
Si Siponi Gilos, good afternoon po. Magkano po mga Indian ringneck Sun Conure? So yun po yung gusto niyang malaman. Si Kenny Manglapos, hanap ako ng kakatil, pares 2 to 3 months old, pares near Las Piñas or Cavite. Salamat. So meron ka bang alam bro? Location ko is Las Piñas. So ito mga kahabi na nagtatanong ay ibabahagi naman natin yung mga nagpapang-out. So kayo na lang po ang mag-message direct para mas mainam at kayo naman po ang magbigay ng mga presyo at yung mga pang-out. Ganun din po si Kahabi Inad Villanueva. Sir, magkano po kaya iyong Indian ringneck na Violet Torch Harley Post Clear Tail? Napakaganda nito. May idea po kayo? So sasagutin natin at ibabahagi natin kung saan siya pwede maka-avail ng ganitong uri ng mutation ng Indian ringneck. Si Kahabi Silvino Bariso Kulagong Jr. Morning sir, may mga Indian ringneck sa San Conure ka po ba dyan? So nagtatanong siya direct sa akin. So wala pa akong pang-out ngayon. So ibabahagi natin sila dun sa mayroong mga pang-out. Si Kahabi Kim DPL, good afternoon sir. Napanood ko yung video nyo regarding sa legit Sun Conure breeder nyo. Interested ako sir bumili ng pair na Sun Conure breeder. Location niya ay sa Caloocan City. So ito mga kahabi natin, sila yung mga naghahanap at gusto mag-inquire sa ating mga kahabi, sa atin. So wala tayong ibang gagawin kundi ibahagi naman natin ang mga kahabi naman natin na willing naman sila na imabanggit yung kanilang pangalan at location para kung sakasakaling pwede nyong i-direct message nyo na lang po. Si katulad po si Kahabi Hilario Redado. Si Kahabi Hilario Redado po ay isang legit breeder and seller, CWR holder. Ang location niya po ay sa Parañaque. Meron po siyang mga pang-out ng mga Indian ringneck na high mutation tulad ng mga cinnamon emerald pallid, cinnamon blue tortoise, emerald violet harlequin, at mga handfeed na mga high mutation. So si Kahabi Inad Villanueva ay pwede nyo pong i-message si Kahabi Hilario Redado regarding po sa inyong mga nais malaman ng mga mutation at presyo. So direct message na lang po kayo. At si Kahabi John Paul de la Cruz din po ay taga Bulacan. Meron din po siyang mga Pang-out ng mga Indian ringneck na young blue at young albino. So sa mga naghahanap po ay pwede nyo pong i-direct message si John Paul de la Cruz ng taga Bulacan naman po. So kung malapit po kayo ay pwede nyo pong saglitin ang kanyang aviary para madalaw nyo, mabisit nyo ang kanyang mga pang-out at makita nyo actually. At ganun din po si Kahabi Abing Somar. Siya naman po ay taga Binangonan, Rizal. So meron siya mga pang-out na kakatel at Indian ringneck na high mutation din. So kung magkano po ang mga presyohan, i-direct nyo lang message si Kahabi Omar Somar dito sa mga nabanggit natin, or si Abing Somar kung gusto niyo naman po ay i-message nyo rin po yung ating mga kahabi na naghanap ng mga Indian ringneck at kakatel. At si Kahabi Spearhead APL, siya naman po ay taga Mandaluyong. So kung malapit po kayo mga kahabi ay pwede niyong kontakin si Spearhead APL taga Mandaluyong. So meron din po siya mga pang-out ng mga Indian ringneck, GCC, matured gray green, matured cinnamon, albino, cremino, violet na Indian ringneck. So ito mga nabanggit ko kahabi ay sila po ay mga miyembro ng mga Philippine Indian Ringneck Breeder Association. So tunay po na legit silang mga breeder at seller dahil meron po kaming mga miyembro ng Philippine Indian Breeders Association ay kabahagi po tayo. So ang nababahagi natin ng mga breeder at seller ay tunay na mga legit. At meron po itong mga kaukulang mga dokumento or mga papeles para legal po ang pagbebenta. At ganun din po si Kahabi L. Aviary. Siya po ay taga Imus, Cavite. Meron din po siyang mga pang-out ng mga Indian ringneck. Meron na albino, gray green, gray, violet, at gray green. So marami po. So inquire nyo lang po si Kahabi L. Aviary. So hope mga kahabi, meron tayong mga nakatulong ng konting kapamaraanan doon sa mga naghahanap nating mga kahabi sa mga Indian ringneck, Sun Conure, GCC at sa mga exotic birds. So direct message nyo na lang po ang ating mga nabanggit na mga kahabi na mayroong pang-out. So hope mga kahabi, at kung nagustuhan nyo ang ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So hope, yun lang muna ang ating talakayan ngayon mga kahabi.
Sa mga kahabi na mga naghahanap at sa mga magbebenta ay direct message na lang po kayo. Dahil hindi ko po ma-replyan pa isa-isa yung ating mga kahabi na mga nagtatanong. So ito na po, ibinigay ko na lang po sa inyo yung mga kahabi natin na meron pang out para direct message nyo na lang po sila. At sa kanila lang po kayo mag-inquire directly sa kanilang mga messenger sa social media. So maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman kung saan at kanino tayo makakabili ng mga ibon na legit para hindi po tayo ma-scam. So pwede nyo rin po sila, kung may doubt kayo, pwede nyo silang ipa-legit check sa group, sa Facebook, sa mga kakilala nyo para makasiguro din po kayo. Okay po, mabuhay and God bless. Thank you for watching!